The Three Flowers of Florencio Mansion. Chapter twenty-two, He is naughty and childish but he makes me feel butterflies. Kainzo Shan, ano ba? Bubuksan mo ba tong pinto ng kotse mo o gusto mong sipain ko pa to? Naiiritang maktol ko. I heard him chuckle. Stay still. May pupuntahan pa tayo, tila kalmadong aniya at ngumisi pa. Ano na namang binabalak mong gawin, ha? At ano? Hostage mo ako, Langya. Wala kaming pera, Kainzo Shan. Hindi naman kita kikidnapin. Ang O A naman neto, akala mo naman may makukuha ako sa'yo kapag kinidnap kita, aniya at tinaasan ako ng kilay. Umirap ako. Ewan ko sa'yo. Nakangusong sabi ko at hindi na ulit nagsalita pa. Maging siya ay hindi rin naman umimik kaya sobrang tahimik namin sa loob ng sasakyan habang nagmamaneho siya. Hindi ko pa rin alam kung saan kami pupunta pero panatag naman ako kasi kakilala ko naman siya, tsaka, alam ko namang hindi siya mahilig sa may kepay kaya safe ako. Napalingon lang ako sa kanya nang inihinto niya na ang kotse tapos bumaba siya. Umikot siya at pinagbuksan ako. Bumungad ang mukha niyang nakangiti. Abutin mo naman kamay ko. Naghihintay sa ere, oh. Reklamo niya pero inirapan ko lang siya at bumaba mag-isa. Kaya kung bumaba ng walang tulong mo. Utos ko at lumayo sa kanya. Nagpamewang ako sa harap niya. Ano naman ang gagawin natin dito, magpapagabi at magpapalamok. Inis kong saad. He shrugged and gently held my hand. Nabigla naman ako nang bigla niya akong hilahin. Ano ba? Kainzo Shu, wow. Imbes na mainis ay napalitan ng pagkamangha ang aking mukha ng dahil sa isang napakagandang view. Sobrang ganda talaga. Ang daming mga ibon tapos nakikita ko ang dagat at ang araw na malapit na ring mamaalam sa amin. Napahinga ako ng malalim at umiling-iling, hindi ako makapaniwala na makakakita ako ng ganito kagandang view. Ang ganda, I mumbled, still in awe. Yeah, it is, sabi niya habang nakatingin din sa magandang view. Nakabade din sa kanyang mukha ang lubusang pagkamangha. I looked at the breathtaking sunset. Sobrang ganda, to the point that it feels surreal. I sighed. Do you like it here? Salita niya kaya napalingon ako. He looked into my eyes, as if searching for some amusement that will pass through it. I nodded and smiled. Sobrang ganda. Sobrang ganda dito, Kainzo Shan. I mumbled, still amazed and amused at the breathtaking view. Hinawakan niya ang kamay ko kaya napatingin ako doon. I wanna hold your hand, babae. Just give me five minutes, he said and looked at me with his pleading expression. Nagkibit balikat naman ako. Hindi ko siya sinagot, bagkus ay tumingin na lang akong muli sa napakagandang paglubog ng araw.
Halika, may ipapakita ako sa'yo. Tila excited nitong turan at hay nila ako ng mabilisan. Wala naman akong nagawa at sumunod na lang sa kanya. Stay still. May kukunin lang ako, aniya at patakbong pumunta sa kanyang sasakyan. Ano bang trip nito? Naisip ko sa sarili at napangiwi. Tinignan ko ang bawat galaw niya at may kinuha siya doon sa kanyang kotse. Sandali lang, magse-set up lang ako, ha. Wait ka lang dyan. Kalma ka lang, aniya pa at may inilatag siyang isang malapad na tela sa lupa. You can now sit here if you want. Para hindi na rin mangalay iyang mga paa mo, Madam Farea, biro pa niya kaya hinampas ko siya sa kanyang braso. Ngumuso naman siya. Ang brutal mong babae ka. Maktol niya pero agad din namang tumakbo pabalik sa kotse niya. Kahit nalilito ay naupo naman ako sa telang nasa lupa. Tumangala ako sa langit at nakitang medyo dumidilim na nga. Here. Napukaw ang atensyon ko nang makabalik na muli si Kainzo at may dala na itong mga pagkain. I squinted my eyes. Bakit ang dami? Kunot noong bulalas ko. He just shrugged. Kayang mong umubos ng isang sako, di ba? Sabi niya sabay ngisi. Inirapan ko siya. Sige nga, gaano ba karami iyang pagkain mo? Baka kulangin pa yan eh. Nanghahamon kong saad. He laughed. Ang cute mo. Hinampas ko naman siya. Aray ko naman. Reklamo niya pero hinampas ko siya ulit. Magseryoso ka kasi. Pwede naman, pero sa'yo na lang. Akmang hahampasin ko siya ulit nang tumakbo siya pabalik sa kotse niya. Humanda ka talaga sa akin mamaya, Kainzo-shan. Iritang sigaw ko habang pinagmamasdan siyang tatawa-tawang tumatakbo. Huminga na lang ako ng malalim at hinintay siyang makabalik. May dala ulit siyang mga iilang Tupperwares at may nakasukbit na gitara sa kanyang kaliwang balikat. Nakangiti siyang lumapit sa pwesto ko. Ito pa, pagkain pa, oh. Di ba sabi mo kakulangin ka pa dyan? Hayaan mo, kapag naubos mo yan, dadagdagan ko pa ulit, aniya at marahang naupo na rin sa nilatag niya. Ewan ko sa'yo, basta ako, kakain ako. Akin na nga yan lahat. Mataray kong saad at kinuha lahat ng mga Tupperwares. Pinagbubuksan ko lahat iyon. Mabilisan akong sumubo ng lasagna at agad na napapikit ng dahil sa sarap nito. Napamulat lamang ako nang marinig ang mahina niyang paghagikhak. I really didn't know that you were this super takaw ng food kind of person, babae, aniya at humalagpak ng tawa kaya lalo akong nainis. Hindi ako kumibo at sa halip ay nilantakan ko ang mga pagkaing nasa harap ko. Tandaan, wala pa akong almusal kaninang umaga tapos nawalan din ako ng ganang kumain ng tanghalian dahil sa kupol na nasa tabi ko ngayon. Dahan-dahan, ha, baka mabulunan ka, ako pa ang ibitay ni tita ng patiwarik, sayang ang lahi ko, utos niya at natatawang nag-strum ng kanyang gitara.
Nang mapatingin sa gitara niya'y naalala ko tuloy nung nasa garden ako tapos kumakanta siya. Nibash pa nga niya boses ko, eh. Langya, porket maganda boses niya, gaganunan niya lang ako. The nerve. Then, he started singing. But before that, he mumbled. I originally wrote this song for someone whom I'm in love with. Hindi ko kayang umamin sa kanya ng harapan kasi may gusto siyang iba at wala akong laban doon kaya nagsulat na lang ako ng kanta. I will sing it to you, pakinggan mo, ha. Rate mo pagkatapos, aniya at natawa pa sa dulo. I nodded. I was so excited at naibaba ko ang kubyertos na hawak-hawak ko. I intently looked at him. Hindi kinakaya, susuko na lang ba? Dahil nasasaktan pero, walang karapatan sa'yo. Oh, mahal ko, paano nako? Kung ibang isinisigaw mo oh. Ay lalaban pa ba? O susuko na, ah. Dahil, naririnig ko na, ang sigaw ng tadhana. Itigil na itong, kahaybangan ko, sa'yo. Dahil, nasasaktan pero, walang karapatan, sa'yo. When he's finished, I clap my hands. Ang ganda, pati boses mo, ang ganda. Oh, my, sino ba yung gusto mo? Sobrang kawawa mo naman kasi hindi nare-reciprocate ang nararamdaman mo. Ang sakit kaya nun, salita ko habang manghang nakatingin sa kanya. He smiled, sadness was written in his face. Ang sakit nga eh. Ang sakit na may iba na siyang gusto tapos hindi ko na siya kayang abutin kasi masasaktan kami pareho kapag sumugal ako, malungkot niyang saad habang ni-strum pa rin ang kanyang gitara ng dahan-dahan. I gulp. Kawawa ka naman, gusto ko sanang tulungan ka eh. Ay lalakad kita, gusto mo yun. Kaso sabihin mo muna ang name niya, nakangising pamimilit ko. Umiling naman siya, ayokong umamin. Halatang busted na rin naman ako. Ang manhid niya nga eh. Hindi niya alam na siya yung pinaparinggan ko, nakangiwing saad niya. I felt sad for him. Hayaan mo, kumain ka na lang ng madaming sweets today so that hindi ka na maging sad, pag-aalo ko at lumapit sa kanya. Isinubo ko sa kanyang bibig ang kaunting piraso ng chocolate cake. Masarap ba? I asked afterwards. He smiled and nodded. Masarap, sabi sa'yo eh. Kain ka pa, nakakaboost ng mood ang sweets, maniwala ka sakin. Ani ko at inilapit sa kanya ang buong cake. Ano palang title nung kanta mo? Tanong ko kapagkuwan. Sigaw ng Tadhana, he said as he chuckled. Maganda naman, ah, bakit natatawa ka? Tanong ko at nginusuan siya. Wala lang, yung mukha mo kasi, aniya at mas humalagpak pa ng tawa nung kumunot ang noo ko.
Ang dugyot mo naman, babae. Umiling-iling siya at kumuha ng tisyo, pagkatapos ay dumungaw siya papalapit kaya nahigit ko ang aking hininga. Pinunasan niya ang gilid ng labi ko. Ayan, wala na, nakangiting turan niya at lumayo na ulit. Natutap naman ako sa aking kinauupuan. I cannot move a bit. Para akong naestatwa. Nagising lang ako nang tumikim siya. Are you okay, babae? Wala sa sariling tumango naman ako. Ano bang kasing nangyayari sa'yo, Red? Kanina ka pa ah. Dapat ka na talagang magpa-doctor next week. Kain ka pa, dadagdagan pa natin yan, remember. Kapag naubos mo lahat to, bibili pa ako ng marami pa. Ngumiwi ako. Hoy, hindi naman ako baboy. Kapag ba sinabi kong kaya kong ubusin ang isang sakong burger, eh, ibig sabihin patay gutom na kaagad ako. Nagkibit balikat siya. Parang ganun na nga, aniya kaya nakatikim na naman siya ng isang malutong na hampas. Kumanta ka na lang nga dyan. Dami mong satsat, kainis ka. Kumanta ka na, bilis. Gusto ko ulit marinig boses mo, sabi ko. Agad naman niyang inumpisahang i-strum ang gitara niya. He titled his head a little bit and a smile crept into his lips. Now playing, Palagi by T J Monterde. I was vibing the whole time. Nakakalunod talaga ang boses niya. It even sounds so manly that I've forgotten that he was gay. How was it? Nakangiting tanong niyang matapos na kumanta. I winked at him and gave him a thumbs up. Ang galing mo talaga, Lodi. Kapag naging recording artist ka na in the future, dapat may balato ako, ha? Kahit isang milyon lang, okay na ko dun. Sabi ko pa na ikinatawa niya. Grabe sa isang milyon ah. Akala mo naman tinatae lang yon, eh. Napanguso ako. Mayaman ka naman eh, I donate mo na lang sa mahirap na katulad ko. May plus points ka pa sa langit niyan, ani ko't itinaas baba ang aking dalawang kilay. Mayaman nga pero kuripot, aniya. Yup, iw ka, Kainzushan. Biro ko naman na sabay naming ikinatawa. Tumahimik ka, bilisan mo diyang kumain at may pupuntahan pa tayo. Aniya kaya napataas agad ang kilay ko. Saan na naman? Basta, trust me, wala ka bang tiwala sa kin, babae? Wala, he snorted. Pangit mo ka bonding. Ikaw na nga itong pinapasyal tapos ikaw patong nang aaway. Wala akong pake. In the first place, hindi ko naman ginustong pumunta talaga dito. Ikaw kaya ang humila-hila sa akin papunta dito. Ni hindi nga ako nakapagpaalam kina mama at she. Baka hinahanap na ako ng mga iyon. Maptol ko naman. He bit his lower lip. Walang problema, ipinaalam na kita kanina pa kay tita. Pumayag naman siya eh, kaya susulitin ko na. Sumubo siya ng cake. Napaisip naman ako, so planado na pala ito. Ako lang pala itong si Timang na walang kaalam-alam sa mga pangyayari.
Saan ba tayo pupunta, Kainzo-shan? Kanina pa ako dito hinihila kung saan. Nababanas na talaga ako kasi ang sakit na ng mga paa ko. Siya, tumahimik ka kasi, pikit ka lang muna. Akong bahala sa'yo, aniya pa kaya napaisip ako at mahinang napabulong. Stop murmuring, okay. It's fucking annoying, babae. Kahit nakapiring ay umirap ako. Demanding. Tahimik. Ayoko nga, saan mo ba kasi ako dadalhin, ha? Hoy, balak mo ba akong ibenta sa isang mafia organization o ano? Huwag mo nang ituloy kasi sure akong piso lang ang worth ko. Sayang effort mo, ani ko pa at narinig ko lang ang mahina niyang pagtawa. Gaga, ang O A muna. Hinampas ko siya sa braso. Lintek, saan mo ba kasi ako dadalhin ha? Kinakabahan tuloy ako sa iyong kupal ka. He then tapped my shoulders. Kumalma ka, okay. Si Kainzo kaya ang kasama mo ngayon. Mukha ba akong kidnapper? Sa ganda kong ito, ako naman ang natawa. Ganda, saan? Sa dulo nga ng kuko mo. Ah, kakatawa ka. Narinig ko ang pagtawa niya. Ihulog na lang kaya kita sa bangin para wala na akong problema, ano? What if? Para hindi ko na rin marinig ang nakakarindi mong boses. Ang daldal mo. Dahil doon ay itinulak ko siya at dali-daling tinanggal ang piring sa aking mga mata. And I was blinded by very colorful lights. When I looked around, there were children running around, and they were with their mother or father. Naalala ko to. This is the park where Kainzo and I both laughed and ate in a whole afternoon and night. Bumalik ang mga alaala ko. Iyong pagkain namin ng street foods na naging dahilan pa para sumakit ang tiyan niya at lagnatin siya. Anong gagawin natin dito? Pagsabi ko sa kanya, his eyes was on me and it makes me blush and a little bit awkward and uncomfortable. Maglilibang, simpleng aniya. Saan? Sa playground ng mga bata. Natatawang tanong ko. Hindi siya sumagot. Ngumiti lang siya at muli na naman akong hinila. Sumakay ka sa kabila. Ako naman dito sa kabila. Masiglang turan niya at umupo na sa isang dulo ng seesaw. Dali na, babae. Pampakalma to, promise. Pamimilit niya pa kaya wala akong nagawa kung hindi ang sumama na rin sa kabilang dulo ng seesaw. Nakanguso lang ako habang siya naman ay tuwang-tuwa na parang bata. Panay ang sigaw niya kaya napapalingon ang mangilan-ngilang tao sa amin. Hindi naman kasi kami nakasakay sa Ferris wheel pero kung makasigaw siya akala mo naman kinakatay. Nakakahiya tuloy. Hoy, tumahimik ka nga dyan. Daig mo pa ang mga bata kung makasigaw ka dyan. Ngayon ka lang ba nakasakay sa seesaw, ha? Naiinis kong suway. Hayaan mo sila. Minsan lang naman to kaya dapat mag-enjoy ako, no? Aniya at ipinagpatuloy ang patitili.
Napapatakip na lang ako sa aking tenga dahil sa ingay niya. Ako tuloy ang nahihiya sa sitwasyon namin ngayon. Nagiging isip bata na kami sa paningin ng iba. Nang hindi nakapagtimpi ay umalis ako ng walang paalam. Bumagsak naman siya sa lupa at napaigik. Hoy, babae, bakit ka bumaba? Inis niyang yutos. Umirap ako. Du, para na kaya tayong tanga. Nakakahiya, Kainzo-shan. Ang dami pa namang mga tao dito. Tumayo siya at pinagpag ang kanyang sarili. Ang sakit ng likod ko ah. Feeling ko, nabalian na ako ng buto dahil sa'yo. Reklamo niya habang papalapit sa akin. Umalis na kasi tayo dito. Punta tayo doon sa convenience store at bumili tayo ng ice cream. Nag-crave ako, sabi ko at nauna nang maglakad. Ang takaw mong babae ka. Ang dami mo nang ang kinain kanina eh. Hindi ka pa ba nabubusog doon? Hinabol niya ako dahil malayo na ang nalakad ko. Medyo mabagal din siya kasi masakit nga daw ang balakang niya. Hayaan mo nga ako, Kainzo. Dito ako sumasaya eh. Bakit ba pinapakialaman mo? Bumuntong hininga siya. Okay, okay, pagsuko niya kaya napangisi ako. Good dog, Kainzo. Nang makarating sa convenience store ay agad akong dumiretso sa freezer at cooler nila. Kumuha ako ng dalawang flavor. Isang vanilla at isang chocolate. Ayan, ito na, sabi ko at iwinagayway ang hawak kong dalawang ice cream. Ngumiti siya. Akin ba yan isa? Inilayo ko naman ang ice cream. Siyempre hindi, bumili ka ng sayo. Nakangusong saad ko. Napakamot naman siya sa kanyang batok. Ang damot, akala mo naman siya ang magbabayad. Parinig niya. Kainzo-shan, gusto mo ba talaga ng away o gusto mong wala ng pansinan? Madiin kong sambit, lumingon siya. Joke lang. Ito naman, hindi na mabiro, oh. Hinayaan ko na lang siya at dumiretso na sa counter para magbayad. Ako na lang ang magbabayad. Baka mamaya, singilin pa ako nun. Dumiretso din ako kaagad sa labas kasi naiinis ako sa kanya. Wala lang, inis lang talaga ako. Boset na kupal. Kabanas talaga. Inis kong kausap sa sarili. Kasalukuyan akong nasa labas na ng convenience store at kumakain ng ice cream na binili ko. Grr, kapag talaga nakita ko siya, makakatikim talaga siya ng isang napakalakas na batok. Napatigil naman ako sa pagkausap sa sarili nang may tumikim sa likuran ko. Nanlaki na lamang ang mga mata ko nang lingunin ko ito. Oh, Red, sinasabi ko na nga ba? Hindi nga ako nagkakamali, ikaw nga talaga yan. It was Draco. Nakasuot siya ng uniforme niya sa trabaho. And he was with someone, it was girl. Ngumiti ang kasama niya sa akin. Hello, ako nga pala si Char Asia, but you can also call me Asia na lang para short.
Ako nga pala ang kaibigan nitong si Zin. Nice to meet you, Red. Maligalig nitong bati at iniabot ang kanyang kamay. Inabot ko din ang kamay ko. Nice to meet you, too, Esha. Ako pala si Red, dating yaya ni Draco, medyo nahihiyang usal ko. Malawak naman siyang napangiti. Hoy, ano ka ba? Huwag kang ang mahiya sa akin. Ako lang to, Tay. Kaibigan ako ni Zin at palagi kanyang nababanggit sa akin. I was so curious kung bakit baliw na baliw ito sa'yo, but now that we've met, ang ganda mo pala talaga. Sobrang ganda mo, Tay. Ang bilis-bilis niyang magsalita kaya napangiwi ako. Ang daldal niya rin pala. Kakatakas ko lang kay Kenzo, may pumalit naman. Pero ang ganda niya din. Maputi siya, chinita, mahaba ang pilik mata, mapupula ang mga labi, at bilugan ang kanyang pisngi. Thank you. Ang ganda mo din, I said and I chuckled when she suddenly hit my arms. Napatakip pa siya sa bibig. Ano ka ba, small things. Natawa na lang ako. Natigil lang ang pag-uusap namin nang biglang nagsalita si Draco. Char Asia, pumasok ka na nga doon sa loob. Di ba nagugutom ka? Bumili ka na doon, sige na. Ani Draco at itinulak-tulak pa ng bahagya ang babae sa marahang paraan naman. I heard Esha's cute giggle. Okay sige, papasok na muna ako sa loob, Red. Nagugutom na din talaga ako, eh. Bye-bye. Aniya at akmang maglalakad na sana nang biglang parang may naalala ito. Lumapit ito ulit kay Draco na nagtataasan na ang kilay. Oh, bakit ka bumalik? Iritang turan ng lalaki. Ngumuso naman si Esha. Nasaan pera? Pahingi ako. Sabi mo, libre mo ko eh. Nagpapakyut nitong saad. Napahampas naman sa noo si Draco. Ang kulit mo. O ayan. Layas na. Naiiritang sabi niya at binigay ang pera kay Esha. Thanks, Zin. I bless ka sana ng heavens. Huling turan ni Esha bago tuluyang pumasok sa convenience store. Naging awkward naman ang paligid nang mawala na ang makulit na babae. Sobrang tahimik namin ni Draco na parang parehong natatakot na magbukas ng usapan. Napapikit na lang ako at napayuko nang dumampi ang malamig na hangin sa aking balat. Um, Red, I'm sorry. I know that even if I say a million sorry to you, it will never bring back your trust and it will never cure the pain I have caused you, but I'm telling you this, I am deeply sorry, Red. Mahal pa rin kita, Red, salita nito kaya napaangat ako ng tingin. I heard him sigh. Sinong kasama mo ngayon? Tanong niya sa akin. Tumahimik ako at tumingin sa loob ng convenience store. Nakita ko doon si Kenzo na may hinahanap pa rin sa loob. Napalingon din tuloy doon si Draco. Oh, kasama mo pala si Kenzo. Kanina pa kayo dito? Tanong niya ulit. Parang pinipilit niyang kausapin ako kahit hindi ako sumasagot o kahit tumatango man lang.
Red, I hope someday, you can and will forgive me. I am hoping for that day to come, Red, malungkot niyang saad. Nang magtama ang mga mata namin ay kitang-kita ko ang pamumuo ng mga luha doon. He was hurting. I can see it. I once loved him and I know just by looking at his deep eyes how he is feeling. Red, I am miss you so much, pumiyok siya, indikasyon na pinipigilan niyang maiyak. Napayuko ako nang maramdamang namumuo na din ang mga luha ko. Ang sakit-sakit pa rin tuwing naaalala ko. Draco, masakit pa rin para sa akin ang lahat, hindi kita kayang patawarin ngayon. Sobrang sariwa pa ng lahat. Minahal kita pero hindi nun kayang baguhin at pahiluman ang sakit at sugat dito sa puso ko, I said as my voice broke too. Naluha na din ako. I know, Red. And I am so sorry for that. Nagsisisi ako sa ginawa ko sa'yo, sobra. Maging ako ay nasaktan sa kagagawan ko, Red. Maniwala ka sa akin, mahal kita, Red. Mahal na mahal kita. I gulped the lump on my throat. Kaya kitang patawarin, Draco. Sa tamang panahon. Hindi man ngayon pero umasa kang mapapatawad din kita, Draco. Hindi naman ako mahilig na magtanim ng galit sa isang tao, sinserong sabi ko at bahagyang ngumiti sa kanya. He closed his eyes and he chuckled. God, I miss those smiles. Parang timang niyang sambit. Then he looked at me. Ang swerte ko na sana sa'yo, Red. Kaso dahil gago ako, sinayang pa kita, aniya at bahagyang ginulo ang sariling buhok. Ang palagi niyang ginagawa kapag frustrated siya. Napangiti ako. I can still remember every little detail about him since we've met. Draco, huwag mo ngang saktan ang sarili mo. Suwaway ko dito. Napatingin naman ulit siya sa akin. Red, can I hug you? Malamlam ang mga matang aniya. Kinabahan naman ako. Kaya ko ba? He deeply sighed. Kahit five minutes lang, Red. I miss you damn much. Please, aniya at humakbang ng kaunti papalapit sa akin. Okay, five minutes lang, ha. Utol kong saad. I am so damn nervous. Goddammit. Mura niya at walang ano-anong niyakap ako ng mahigpit. Yakap na tila sabik na sabik. Yakap na tila naghahanap ng kalinga. I was shocked when I heard his sobs from behind my ear. I miss you so damn much, Red. Kahit sa pagtulog ko, ikaw ang laging panaginip ko. Hindi ko na alam kung paano pa kita makakalimutan. Namiss ko na lahat ng tungkol sa'yo, patuloy niya at mas lalong lumakas ang kanyang hikbi. Red, bumalik ka na sa mansion, please. I miss everything about you. Lahat ng sulok ng mansion, ikaw ang naaalala ko. Ang sakit ng puso ko. Nagsisisi ako, Red. Tuluyan na siyang humagulgol sa balikat ko. Kaya wala akong nagawa kung hindi ang higarin ang likuran niya para pakalmayan siya.
Ang boses mo, ang amoy mo, ang yakap mo, ang luto mo, ang mga ngiti mo, ang tawa mo. Lahat, Red, lahat yon, namimiss ko, aniya na tila batang nagsusumbong. I was crying, too. Tumahan ka na, Draco. Pero umiling siya sa balikat ko. Suminghot-singhot pa siya bago nagsalita. Paano ako tatahan? Tuwing naiisip kong ito na ang huling yakap ko mula sa iyo parang pinupugpog ang puso ko, ang sakit-sakit. Hindi ko alam ang gagawin ko. Ang tanging magagawa ko lang ngayon ay patahanan siya. Oo, may kasalanan siya pero hindi naman makitid ang utak ko para hindi intindihin din ang nararamdaman niya. I can see and feel that he is truly hurting. Napalingon na lang ako nang biglang may nagsalita sa likuran ko. Kainzo, bulalas ni Draco habang nakatingin sa kanyang kapatid. Nang makita ang kalagayan ng kuya niya ay biglang lumamlam at napuno ng awa ang mga mata ni Kainzo. You look so fucked up, kuya, komento niya pa. Draco chuckled at hinampa ang braso ni Kainzo. I'm okay. Itutulog ko lang to. Mawawala din to. Kasalanan ko naman, eh. Ngumiti naman si Draco sa akin nang lingunin niya ako. Sige, Red. Aalis na din kami, paalam nito at bahagyang napalingon sa entrada ng convenience store. Papalabas na kasi doon si Esha na may dalang supot. Nakatingin din ito sa gawin namin. I nodded. Sige, ingat kayo, ani ko. Bumaling naman siya kay Kainzo. Tinapik niya ulit ang balikat nito. Una na kami, Kainzo. Magkita na lang tayo mamaya sa bahay. Ingat din kayo, anito at lumapit na kay Esha. Tara na, anito sa babae na tila iritado ang kanyang boses. Nakatingin lang kami ni Kainzo sa kanila na papalayo na. Gago, umiyak ka. Ang dugyot mo, Zin. Yup, namamaga mga mata mo. Shit, wait lang, natatawa ako. Rinig kong ani Esha habang palayo na sila. Napakalakas ng tawa nito na kahit malayo-layo na sila ay dinig pa din namin. Shut up, siya. Inis namang ani Draco. Yee. Umiyak ang Zin ko na yan. Ano, tagay. Itagay mo na lang iyan, baby boy. Alak lang katapat niyan, samahan pa kita. Tumahimik ka nga, ang ingay mo. Pareho kaming natawa ni Kainzo nang tumawa ng malakas ulit si Esha. Ang abunjing ni Char Asia, nagtatampo. Iyon lang ang huling narinig ko hanggang sa pumasok na sila sa kotse ni Draco. Napalingon naman ako kay Kainzo nang magsalita ito bigla. Bakas pa rin ang ngiti sa kanyang labi. Aliw din siguro kay Esha. Alam mo, bagay sila, tila siguradong aniya at tumango-tango pa sa harap ko. Napanguso naman ako at tumango din. I agree. Parang may something na chemistry sila eh. Tama, bagay nga sila, sabi ko din. Tara na, tanong naman niya kapag kwan. I nodded. Tara, nakangiti kong saad. Nahigit ko na lang ang sariling hininga nang hawakan niya ang kamay ko.
My heart skipped a beat. Ang init ng palad niya at hindi ko maipaliwanag ang mga paro-parong nagliliparan sa sikmura ko tuwing magkakadikit ang balat namin. Normal pa ba ako? Kung nakarating ka dito, pahingi naman ng likes at subscribe, kita-kita sa susunod na chapter.